Magandang araw mga idol. Aries D nagbabalik. Ito may gagawin pala akong amplifier, HAG C502 E. Ang gagawin ko nito ay pababain ko ang bias. Ang purpose nito, bakit pababain ko ang bias, ay para tumibay ang inyong mga ampli. Ito siya, 502 na HAG, ano to, 2021 model. Yan. Bago ko babaan ang bias, ito, pakita ko sa inyo yung kanyang bias, voltage bias. Kung sa mga amplifier na ano, tama lang ito. Okay na itong bias niya, 2.5, 0.5 na bias, 0.5 volts. Pero para sa akin, kasi ano, yung ganitong bias, katulad nito medyo ano na, luma na, kailangan medyo mababa. Ito yung papalitan kong ano, resistor. Ito ano to, 2.7. Yan o, pag binaybay mo yan siya, papunta yan siya diyan sa 2073 na driver transistor, dyan papunta yan, tapos pabalik yan yung kabilang paa dyan sa ano, bias transistor. 5551 yata yan. Yan. Tapos yung kabila dyan din yan, papunta din yan sa bias transistor. Itong 2.7 na ito ay anuhan ko na lang ito. Yan o. Sinirisan ko ng ano, 100 ohms na resistor. Bali ang i-series ko pala dito ay ano, 100 ohms, 1/2 watts. Wala na kasi akong 1/4 watts, pero pwede na rin yan para bumaba yung ano. Huwag nyo na galawin yung katabi niya na 1.2. Yung ito lang yung kabilaang side niya, kabilaang side ng both channel. Yan lang yung yan lang yung serisa niyo ng 100 ohms. Yan na yung kanyang bias ngayon nung nalagyan ko ng 100 ohms. Bumaba na siya. Yan, 0.3 na lang, 5.8. Dati kanina 5 point mahigit yun eh. Yan. Kasi pag ganyan ang bias, kahit ibabad nyo yung video okay nyo, kasi itong video okay ng parintahan ito. Kaya kailangan medyo mababa ang bias niya para hindi uminit yung mga output niya. Kasi pag matinding init ng output, lalo pag babad, tapos nagpi-feedback pa yung mga microphone, siguradong hindi magtatagal yung ano niyan.
Yan, tumugtog na siya. Yung lakas niya hindi naman nagbago. Yung ano na yan, yung kanyang technique, para lang yan hindi madaling magpundo yung mga pisa. Ayan, dito ko na ikabit na muna sa kahon ng video okay para ma-testing. Yung init niyang dati, kasi nung 0.5 pa yan, matindi ang init. Yung ngayon wala na, maligamgam na lang. Binabad ko ng patugtog ng mga rock yan. Paligamgam na masyado. Yan. Dito ko subukan ko kantahan dito sa video okay. Dito kasi kulob ito eh. Pag talagang matindi ang init ng ampli mo dito, pag hinipo mo, halos hindi mo mahawakan sa sobrang init. Kaya maganda nito, ibabaan talaga ninyo yung mga ano, mga bias niya, bias voltage niya. Para sa akin lang yun ha, ewan ko sa iba. Sa akin gusto ko mababa lang talaga yung bias voltage niya. Para sigurado akong may laban-laban sa babaran. Yan, saksak ko na para matesting na.